Kita ko. Diha na ka. Maulan na. Pag maabot ng two minutes, i-stop ha.
Mm.
Nya ulitin mo na naman. Basta mag two minutes.
Pangtanom nimo.
Ito, nagtinanim ko ng panibago ang aking kamuting kangkong. Yan. Tanim ako ng oregano. Yan, oregano. Munggo, namumunga na yung aking munggo.
Ang aking saluyot. Ayan, oh, ang aking panibagong garden. Ito, ang alugbati. Ang aking mga bulaklak. Mm. Ang aking saluyot. Ano ko yung saluyot ko. Kinuhanan ko ng dahon. Mm. Yung aking mga bell pepper noon ay namatay. Pati yung aking kamatis. Dahil hindi naalagaan. Siguro sobrang init. Mayroon akong nag-iisang bunga ng okra. Ito, nahinog na yung isa. Ano yun ko ito? Itanim ko na naman ito. Panibago. Yan. Kuhanin ko na lang ito. Tatanda ito. Matanda na rin yata ito. Hindi ko na nga lang kuhanin yan. Pahinugin ko na lang. Matanda na eh. Herbas. Ito, gamot ito sa sakit ng tiyan. Babad mo lang ito. Hugasan mo lang ito ng talbos na gani. Tatlong talbos na ganito. Hugasan mo na mabuti. Ilagay mo lang sa tubig na pinakulo. Tapos, ilagay mo lang sa isang basong tubig na pinakuluan. Tapos, inumin mo. Yan ang aking tanglad. Nabubuhay na yung tanglad ko. Yan. Itong aking libangan. Yan mga, ang lupa. Ang lupa ko yan mga binili. Para lang pagtaniman dahil wala akong lupang mapagtaniman. Ayan mga basura. Pag pumunta rito ang basura, ipahakot ko yan sa basura. Basura yan lahat. Thanks for watching. Ang aking bulaklak. Ito ang aking libangan.